Hi guys! It's me, Geraldine Estampa Vlog. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. For today's video guys, magluluto na naman ako guys ulit. Mag, ano lang naman guys, maglalaway na naman tayo ng malunggay kasi sa hirap ngayon ng buhay guys, kailangan din natin magtipid kasi hindi naman kalakihan yung sweldo ng asawa ko guys. Yung ano lang, yung ano lang guys, yung sapat lang sa amin. Kaya kahit kaya guys, minsan nagtitipid din ako, kaya marami naman akong gulay dito sa paligid kasi nandito naman kami sa probinsya. Kaya maglalaway ako ng malunggay. Kaya let's anuhin natin siya guys, ganito. So kapag mag-ano kayo ng malunggay guys, huwag yung ganituhin kasi yung yung vitamins kasi guys, nandito yung vitamins yan, mga vitamins yan. Kaya ako mag-ano ng malunggay guys, ganito lang. Ayan, hindi ko na siya inaano pa. Kasi wala namang vitamins ko dito na sa ano, sa sangkay o langkay, ano yan, tawag dyan. Kaya, saka marami itong benefits guys. Marami kaming tanim nito, pero doon sa ano, doon sa wala kaming ano, wala pa kaming ulam tanghalian, kaya magluluto muna ako. Ito lang, uy, na malunggay. At saka tuyo, ayan yan, tuyo, ayan. Ayan. Yan lang, masarap yan. Kaya minsan guys, ganun ako, mag, yung talagang wala akong pambili, talagang nag, yung ano guys, kailangan kong mag ano, ng mga gulay, mga estudyante pa. Ako, ang hirap. Kaya kailangan magtipid. Kailangan hindi gastos ng gastos. Kung ano lang yung kailangan, yan lang ang bibilihin. Pag hindi kailangan, wag na. Kasi yung sweldo naman ngayon, ang, ang hirap talaga guys, ang mahal ng bilihin lahat-lahat. At magtipid ka sana. Kasi wala yung wala yung asawa ko guys. Ayan. Ikaw, ikaw, ikaw. Ano siya? Ayan, asin. Ano siya ng asin guys. Ano natin guys. Malaking diferensya sa asin guys. Marami naman tayo. Marami naman kaming asin guys. Kasi ano, mura lang naman yung asin guys. Ayan.
Mm. Tapos, yung ano na naman guys, yung lutuin natin. Tabi niya, ah, awa na di anak. Tapos yung lulutuin natin na naman guys, yung um, ano. Paghanda na. Yan guys, lutuin natin yung tuyo. Yan guys, ang pang ano sa ano yung da, tuyo guys, yung tuyo sa lawoy. Yan guys. Kung lagsaw, yan, anong pangalan sa inyo yan guys? Yan guys. Yan. Yan. Kasi kailangan din natin magtipid guys, paminsan-minsan, kasi hindi sa lahat ng oras may pera tayo. At hindi lahat ng oras may pangbibili tayo, kaya kayo pag nasa probinsya kayo, marami kayong maiisip na maulam guys. Kaya ako guys, ganun. Talagang, ano, talagang ganun guys. Kasi nga, maraming gastusin ngayon guys, kasi ang mahal. May college pa ako guys. Linggo-linggo, binibigyan ko ng ano, allowance. Kaya nga guys, nagsisikap ako nag ano, nag-YouTube, ganun, kasi, kasi yan nga, yung palagi kong content guys, yung nandito lang ako sa bahay, yung nagluluto, kasi diba palagi kong inuulit sa inyo na yung content ko palagi lang dito sa bahay. Kasi ito naman lang talaga yung palaging trabaho ko guys. Kaya minsan kinukontent ko na kung anong trabaho ko dito sa bahay guys. Kinukontent ko, ano yung mga housewife, ganun ba? Kung ano ba yung ano trabaho ng mga housewife, di ba ganito trabaho natin mga housewife na ganito palagi mag-alaga, ganyan. Yan. Yan guys, ang gusto kong ano na ipakita sa mga tao na kung ano trabaho na bilang na kita sa mga tao guys. Eh, ano, itaas, ita, patamang ba? Kaya guys, magtataka kayo guys ng bakit talaga yung content ko. Kasi ito naman talaga ang gusto kong i-content guys. Kung anong trabaho sa bahay, kung baga, kung anong trabaho ng mga yung housewife baga, kung bilang bilang may bahay, kung anong trabaho natin, yun lang guys. Kasi ito naman talaga yung palagi natin tinatrabaho. Kaya sa lahat po ng nanonood ng video, nag-subscribe, at nag-like, at nag-comment, maraming maraming salamat po. Hanggang sa next video, sana po may natutunan kayo sa video ko ngayon. Salamat!